Ngayong Saturday, sumama sa akin si Nia sa work ko habang ako ay nag spark driver. Kapag gusto niyang sumama, hinahayaan ko lang siya. Basta konti lang naman yung iaano ko, isha-shopping ko, di okay lang na sumama siya. Pagdating namin dito, nakakita si Nia ng napakaraming cow.
How many cows is that?
Doon. Oh, guys.
Is that like twenty cows? But it, it can't be. It can't be twenty.
A ton of cows.
That's more than twenty. That's definitely more than twenty.
Ang dami.
Mom, that's more than twenty.
Grabe. It's more than twenty?
Yeah, that's definitely more than twenty.
Ito yung isa sa gusto ko dito sa work ko. Na isasama ko si Nia saan man ako pumunta. At the same time, nakakapamasyal kami. Gusto ni Niyang makita yung cows na malapitan, kaya hindi muna ako nag-drive. Ang dami.
Mom, they're eating a ton.
Iisa lang ang kulay ng mga cows. Diba? I know. Isn't it fun?
Yeah.
Seeing those animals?
Well, yeah, it's just because the the one passed somewhere and I'm going to it.
Yeah! Oh my God, they're so cute! I know, they're so cute. Ito pa, oh. Mga goat naman ang nakita natin, guys.
Mom, they look like mini cows a little bit.
Oh.
The white and black ones.
Mga goat.
They look like mini cows and some mini <laughs> horses. Um,
Kita nyo ba yung guys? May nakita tayong empty na ano. Ayan siya, oh. Nag-stop over tayo dito kasi may nakita tayong mobile home pero empty siya. Mukhang abandon na rin. Napansin din natin dito na parang may nagme-maintain pa rin ng grass. Nabubulok na guys, oh. So, bathroom. Dati itong bahay guys. Hindi na tayo papasok sa loob kasi kita mo naman dito eh. Okay. Tapos, ito nang itsura.
No guys. Madalian lang tayo kasi kasama ko si Nia. Gustong sumama today. Pero malapit lang. Nagpark lang ako dyan lang. Ayan o. Pauwi na kami. Habang on the way tayo pa uwi, may nakita ulit tayo dito na farm at may abandoned house ulit. So hindi ko na siya lalapitan, isusum na lang natin yung cellphone para mas makita nyo na maigi. Sira-sira na din yung bubong. Nakikita ko na to dati pero ngayon lang ako nagka-chance na anuhan siya, videohan siya. And then yung mga pananim parang ano na, parang patay na rin yung mga mais. At ito nga ay nasa tabing kalsada lang. Good morning, Pilipinas!